Ang programang ito ay rated S P G, striktong patnubay at gabay ng magulang.
Morning and welcome sa aking channel, at dito nga ay uh, nasabat na ng mga pulis itong si Tanggol kasama si Bubbles, at buti na lang ay talagang uh, rumescue itong si uh, Chief Espinas kasama ng kanyang mga pulis, at kaya nga dito ay pinasibat na agad nitong si Chief Espinas si Tanggol para nga makalayo na sa mga pulis. Ngunit hinabol sila ng napakaraming uh, patrol ng mga pulis. Sadya lamang na alam nga ni Tanggol ang mga pasikot-sikot dito nga sa Quiapo at alam niya ang mga shortcut na kung saan nga ay uh, naghabulan sila sa loob ng palengke, at dito nga ay nagkaroon ng tama itong si Rigor. At dito nga ay uh, sinabi nga dito ni Bubbles na Tanggol, paano na tayo ngayon yan? Mukhang mahuhuli na tayo. At sabi nga dito ni Bubbles ay uh, Bubbles yuko, at agad ngang binaril dito ni Tanggol ang isa sa mga fire extinguisher, kaya nga nakatakas sila. At dito nga sabi ni Bubbles ay kailangan mo nating lumayo at magpaka, magpalamig muna tayo sa mga pulis. At dito nga ay napadpad sila sa isang isla na Malaparaiso, at dito ay kumuha nga sila ng kanilang uh, matutuluyan, at tinanong nga sa kanila ng mga nangungupahan ng mga nagbabantay dito na kung sila daw ba ay mag-asawa, at agad-agad ngang sinabi ni Bubbles na silang dalawa daw ay mag, uh, magjowa, kung kaya't nagulat nga si Tanggol nang sabihin nga ito ni Bubbles. At dito nga ay magkaroon kaya sila ng uh, pagkakataon na muli nga umibig ang puso nga nitong si Tanggol dito nga kay Bubbles, at dito nga ay magkakaroon kaya sila ng magandang uh, samahan or kung ano pa at saan man sila umabot. At dito naman ay ano kaya ang gagawin nito ngang si uh, Chief Espinas dahil hindi agad-agad makakabalik ng kulungan itong si uh, Tanggol kasama nga si Bubbles dahil naipit sila at napalayo sila sa pag uh, habol sa kanila ng mga pulis na kung saan nga ay uh, talagang hindi nga sila nahabol. At dito naman ay uh, gigil na gigil at galit na galit nga si Olga sa nangyari dahil uh, napakaraming pulis ang talagang uh, pinuntahan ang kanilang factory na kung saan ay nagkagulo ang lahat. At dito naman ay wala na nga ang uh, Red Phoenix dahil nga tinapos na ni Tanggol kasama ng kanyang mga grupo, kaya burado na ngayon ang uh, Red Phoenix na kung saan ay uh, wala nang magiging isa sa mga kasyasyo itong uh, si uh, Ramon at sa negosyo nga nila Don Julio. And guys, ito po ang ating pakaabangan mamayang gabi dito nga sa tinaguriang pambansang teleserye F P J Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye.